Alam mo yung pakiramdam na parang ang bilis ng panahon? Parang kahapon lang, naglalaro lang tayo sa labas, hawak yung teks, pogs, o kaya goma. Ngayon, puro cellphone na, social media, instant lahat. Pero sa gitna lahat ng pagbabago, merong isang tanong. Bakit nga ba ibang-iba ang batang 90s sa ibang generation? Pag-usapan natin. Let's go! Ang mga batang 90s, kami kasi yung huling henerasyon na nakaranas ng mundong walang internet. Walang Google, walang TikTok, walang YouTube. Kung gusto mong malaman yung assignment mo, tanungin mo yung kaklase mo o magbasa ka ng encyclopedia. Pumunta ka sa library, di ba? Lumaki tayo sa time na kung gusto mo i-rewind yung paborito mong kanta, <laughs> kailangan mong i-rewind yung cassette tape. Kailangan mong maghintay sa radyo para ma-record mo sa blank tape. Walang instant. Lahat pinaghihirapan. Pangalawa, naabutan natin yung time na pag gusto mo makipagkita sa kaibigan mo, tatawag ka sa landline. Hello po, pwede po bang makausap si Mark? Pwede po bang makausap si Jenny? Walang chat, walang seen, walang typing. Pag lumabas tayo, dala lang natin is parang barya para pang soft drinks lang. Diba? At yung tiwala ng magulang natin na uuwi tayo bago magdilim. Mas totoo ang koneksyon noon. Harapan, damang-dama mo, walang filter, walang likes, pero puno ng tawa. Hindi uso ang 15-second content noon na manonood ka ng buong pelikula. Tinatapos mo ang buong chapter ng libro. Kaya siguro para sa akin, mas matibay ang pasensya natin. Sanay tayong maghintay, sanay tayong mag-focus, at magbigay ng isang oras sa isang bagay na mahalaga sa atin. Tumbang preso, langit lupa, Chinese garter, taguan. Yung lupa, playground natin. Hindi mo kailangan ng wifi, ang kailangan mo lang, makalaro. At kung wala, solo kang maglalaro ng teks, pogs, or nagdo-drawing ka sa semento. Hahanap ka ng parang kahoy na stick tapos magdo-drawing ka doon. Diba? Naalala mo pa ba yung amoy ng pawis pagkatapos mo maglaro? <laughs> Yung sugat na nilagyan ng betadine o kaya Vicks. Masakit, pero bahagi ng pagkabata.
Mas simple yung mundo noon eh. Walang pressure kung ilan yung followers mo, hindi mo kailangan i-post ang bawat kaganapan sa buhay mo. Kung masaya ka, sapat na yun. Kung kasama mo pamilya mo or kaibigan mo, kumpleto na yung araw. At kahit marami tayong problema noon, mas buo pa rin yung pagkatao natin. Dahil marunong tayong makinig, maghintay, at magpahalaga sa mga simpleng bagay. Pero ang pinakamalupit, tayo ang bridge generation. Naabutan natin ang cassette at CD, pero kaya rin natin gumamit ng Spotify. Marunong tayong magpadala ng sulat, pero kayang-kaya rin natin mag-email. Kaya nating sabayan ang panahon, pero hindi natin nakakalimutan kung saan tayo nanggaling. Kaya ibang-iba ang mga batang 90s. Kasi sa likod ng pagiging old school natin, nandun ang puso, nandun ang ugat. Ugat? At habang tuloy ang pag-ikot ng mundo, bit-bit pa rin natin yung mga alaala na bumuo sa pagkatao natin ngayon. Kung isa ka rin sa amin, huwag mo ikahiya yung pagiging batang 90s. Dahil sa mundong puno ng pagbabago, tayo yung may pinanghahawakang tunay. Kung relate ka, share mo to. Itag mo yung kalaro mo noon o yung kababata mong hindi mo na nakakausap. Sabay natin ipaalala sa lahat kung gaano kasarap ang pagiging batang 90s. See you next vlog!